Balikan po natin yung kalamidad na nagaganap ngayon sa ilang bahagi ng Mindanao sa pag-ikot ng G M A Davao sa Rio ng Caraga, pati na po sa Davao. Tumambad ang perwisyong dulot ng masamang panahon. Mula rin sa Banaw, Bunawan sa Agusan del Sur, nakatutok live si John Bautista ng G M A Davao. John?
Mike, ang mga lugar na nasalanta ng Bagyong Pablo noong taong twenty eleven ay muling hinagupit ng mga pag-ulan, pagbaha at mga landslides na dala ng low pressure area. Ngunit ngayon ay mas maraming lugar pa raw ang naperwisyo. Alas tres ng madaling araw kahapon, natawid pa ng G M A News ang Langwan Bridge sa bayan ng Montevista sa Compostela Valley. Pero nakabantay na rito ang mga disaster personnel dahil baka raw umapaw na ang Manat River.
Amo lang i-guide sila para dili bitaw sila ma mahulog sa kanang kuan diha ng pangpang.
Matapos ang halos dalawang oras lang, lampas baywang na ang tubig rito. Ang mga motorista at ibang residente nagkaaberya. Ang ilang mga residente rin na ayaw lumikas nung mababaw pa ang tubig, ni-rescue. Maging ang Calao Bridge sa bayan ng Monkayo, hindi na rin madaanan. Ilang heavy equipment ang lubog sa baha. Ang dating malawak na palayan na ito sa Agusan del Sur, naging lawa na sa pag-apaw naman ng Agusan River. Ang mga sasakyan papuntang bayan ng San Francisco, stranded. Pagdating namin sa bayan ng Bunawan, mahigit tatlong daang pamilya ang inilikas. Mula San Francisco, binaybay namin ang bayan ng Barobo sa Surigao del Sur. Biglang tumaas ang level ng tubig, naabot baywang dito, kaya naman maraming sasakyan ang nabalam. Dahil halos apat na araw na ang nakalipas sa walang tigil na pag-ulan, bumigay na ang lupa sa gilid ng mga kalsada. Ang mag-asawang sina Felix at Luz at ang pamilyang Makailas, maswerte pangaraw na may tuturing.
Diha mi natuog naka
Nakalikas sila bago pa bumigay ang lupa sa kani-kanilang mga bahay sa Purok five B, poblasyon sa bayan ng Lingig, Surigao del Sur.
Amo tong bakwit mi dito sa unahan sa amo silingan. Ah, igo lang minalios mga thirty minutes. Hagba da ang yuta.
Laking pasasalamat din ng pamilya Makailas, ligtas silang lahat sa kabila ng pagbagsak ng malaking tipak na lupa sa kanilang bahay. Nagising daw kasi sila sa pagkakahimbing pasado alas diyes kagabi nang marinig nila ang malakas na dagundong.
Mo ma ano, masalaysay, ano ba nang
Diyan sa loob ng bahay, natutulog kami.
Anong ginagawa niyo? Ah, so ano yung naramdaman niyo bago yung pagguho?
Yung bahay na lang namin tumakbo na.
Patakbo na sa ano, tino, oh, yung lupa.
Papunta na sa bahay niyo. Oh, so anong ginawa?
Pero pagdating namin sa Union Bridge sa Barangay Mandos, sa bayan ng Lingig, sarado na ang kalsada. Ayon sa mga residente rito, kahapon pa raw ng umaga, nagsimulang bumigay ang burol na nakikita natin dito sa aking kanan. Walang ibang paraan ng mga residente rito kundi ang pagtawid sa mismong bumigay na lupa upang bumalik sa kalsada papunta ng Lingig. Maging ang ibang residente ng kalapit bayan ng Baganga, Caraga at Cateel ay pumanik na rin sa gumuhong lupa, makatawid lang. Ang iba ay dito na sa remote station ng D P W H naghihintay ng magdamag. Okay. May kanina ay namataan din natin ang mga personahe o mga personnel ng Department of Public Works and Highways na nagki-clearing na dun sa mga apektado ng landslides. Mike.
Maraming salamat, John Bautista, G M A Davao.